Go!
Kapit!
Whoop! Yan, oh, di ba?
Yo, kagaling. Kapit, ma'am. Bitawan mo lang boyfriend mo, wag lang yan tali, ma'am. Yan ang cargo net na ginawa ni Gagamba mga kasama, oh. Yan, ganyan ang pag-dress niya, no? Overhand, no? Yung interval niyan, isang ruler niyan mga kasama, no? Kaya safety, no? Pakagandang akyatan, no? Ganyan kabalasik yung mga gawa ni Gagamba mga kasama, eh. Ayan, no? Nakadress. Ayan yung landing pants, no? Yun, cargo net din yun. Tapos cargo net din yan, no? Polypropylene rope lang ginamit ko dyan mga kasama. 28 mm. Para matibay. Tapos may net din sa baba. Kung in case na malaglag, safety pa rin yung performer mga kasama. Ang importante kasi dyan.